Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Ramdam na ang init sa politika dahil sa nalalapit na ang midterm election dahil sa may nanguna
Nagtataka nga ako, parang yung mga iba na naging kandidato, eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng uh, Certificate of Candidacy. Dahil wala naman natin, wala tayo, wala ang ikukumpara sa ating mga kandidato. Kung ihahambing natin sa mga napulot nila, wala sa kanila ang may bahid ng dugo dahil sa tokhang. Wala sa kanilang kasabwat sa pagbulsa ng sako-sakong pera, pinagsamantalaan ang krisis ng pandemya, pinabayaan ang ating mga kababayan na magkasakit at mamatay.
ay natural lang na may bubuelta.
Bakit ganon? Bakit ganon sila kabastos? Sabi ko, kaya nga, kako, kaya nga ang sinamahan kong slate, yung walang bastos, yung mga taong magseserbisyo ng totoo sa mga Pilipino. Ang P D P Laban slate.
Kami daw, yung aming team sa P D P, eh parang nagbibinta lang daw ng suka, tapos binigyan ng C O C. Anong tingin niyo kay Atty. Hinlo? Abogado yan!
Ang suka ang kalaban ng tanso. Ang suka ang kalaban ng pekeng ginto.
Napakataas ng pangunahing bilihin sa ating bansa. Yung hindi kumakain ng suka, hindi nila alam yun. Kaya hindi nila alam. Sapagkat karamihan sa kanila ay involved sa korupsyon.
Kung pansamantalang natigil noon ang birada na ito ni Duterte,
Si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag natin ang presidente. May drug addict tayo na presidente.
ngayon ay bumalik na naman ito matapos magparinig si P B B M sa kampanya ng kanilang partido.
Meron isang presidente na talagang bangag. Hindi naman buang, pero yung bisyo ng droga, long term yan.
Tawanan ang naging reaksyon ng mga tao nang sabihin ng dating Pangulo na tatagal pa ang buhay ni B B M. Pero tila alam niya na darating ang araw na hindi na ito makakagalaw at nakatayo na lang daw ito sa isang sulok sa loob ng kwarto.
Uh, abot pa siguro siya ng eighty. Pero pagdating sa panahon na yan, hindi na siya gumagalaw.
Either nakatindig lang yan sa kwarto niya.
Hindi na talaga bago ang ganitong uri ng upakan ng mga politiko sa tuwing mayroong eleksyon sa Pilipinas. Importante sa mga politikong ito ang masiguro ang kanilang pagkapanalo kahit pa na aatakihin nito ang pagkatao ng kanyang kapwa-kandidato. Pero ang maganda lang sa ganitong uri ng labanan ay tila sports lang at walang pikunan. Naalala niyo pa ba kung paano banatan ni Manny Pacquiao noon si B B M nang sila'y nagkalaban sa pagkapangulo?
Debate kaming dalawa lang. Kaming dalawa lang. Uh, tingnan natin kung ano yung plataforma niya at ang plataforma ko. Ay uh, mag-attend siya ng uh, debate para malaman din ng taong bayan yung kung anong plataforma niya. Pag-usapan natin yung uh, issue niya sa sa taxes. Pag-usapan natin yung uh, involvement niya kay, oh, tama pala kay Napoles.
Pero ngayong twenty twenty-five ay umiba na ang ihip ng hangin at nasa iisa na lang silang partido. Hindi pwedeng hindi ka rin minsan sumagot sa mga alegasyon ng iyong mga kalaban, lalo na kapag meron kang pinaninindigan. Sa sinabi ni P B B M patungkol sa nangyaring tokhang ay si Senador Bato de la Rosa ang labis na nasaktan, rason para magpaliwanag ito.
Kung kinakailangan na madumihan ng dugo ng masamang tao ang aking kamay para maprotektahan ang buhay ng mga matitino, gagawin ko po yun.
Narito ang ilang banat ng dating presidente na si F P R R D sa kasalukuyang nakaupong administrasyon. Pakinggan at isipin kung may punto nga ba talaga ang mga pinagsasabi ng dating Pangulo o sadyang paninira lang ito.
So kagaya nitong uh, bigas, which is really tumatama yan sa tiyan pati sa puso ng Pilipino, uh, hindi niya nakuha yung pinaka, either is subsidized o ano, whatever, but the it goes on up and up and uh, nahihirapan po ang Pilipino to cope up. Mukhang hindi niya kaya na habulin yung presyo. Yan na lang sa pagkain. Huwag na yung iba. Pwede na natin yung graft and corruption. Nandyan yan eh. Baski anong klaseng administrasyon. Pero yung immediate, urgent need to solve is really itong press. Alam mo kung ako ang durugista, kung may ganon ako, At bakit sa ut-ut ko, bakit hindi? Total, kasama ko naman sa presidente sa hit-hitan.
Ang ganitong uri ng politika sa ating bansa ay mahirap ng baguhin dahil matagal na itong naging kaugalian ng mga politiko. Subok na ang mga estilong ito kaya huwag ka nang magtaka kung marami kang makikitang ganito sa mga kampanya sa bawat kandidato.
Nandito na si Bong Revilla!
Ikaw, kanino ka ba mas may tiwala? Kay B B M o F P R R D? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.